Ng Lincoln.
Tama yan, Chok.
Mananay naman ka.
Bitawan mo lang yan. Bayani ka.
Naka-picture na ba lahat?
Ha?
Naka-picture na ba lahat?
Oh, oh, ito na. Uh, busy tayo ngayon mga idol. Ito yung bagong vlogger natin ngayon, si Ryan.
Yun talaga. Welcome.
Welcome to my vlog.
Yan ang ibalik niya.
Ano sila, follow sila sa Facebook ko.
Oh, sige.
Yun.
Ryan Dizon Daigo.
Tangina talaga.
Oh.
Follow nyo guys. Makikita nyo yung mga bagong video doon, mga amazing video.
Amazing video.
Hmm.
Ang galing. Ayun siya. I-ano natin siya ngayon mga idol. Eh, no?
Uy, Chick, bawal yun sa vlog namin.
Bitawan.
Oh!
Anong bitawan? Makita yan sa vlog.
Bawal pala yun.
Na binitawan yung windcone.
Nagmura siya, nagmura. Nagmura siya.
Ito tayo ngayon idol sa paliparan.
Oh, kagad yun.
Bawal nyo muna yung mga
Kagad. Tanggal kagad yung ano.
Ito yung tinatawag na windsock.
mga tangina, mga bawal ganun, mga gago.
Diyan nag-base ng hangin kung malakas ba o ano.
Yung mga ganun.
O kailangan lumapag dito sa uh, galing sa dito sa two seven o dito siya lalapag sa zero nine.
Hindi siya marunong to. Motor.
Palitan yan.
Ha?
Palitan.
Dinaya si Daigo eh.
Tanggalin yan. Palitan, dinali si Daigo eh.
Yun.
Gago nga.
Mga idol.
Ganun talaga yung ano natin, team leader. Karapat dapat ka maging team leader.
Uy, may putak ni Chok oh!
Oo.
Wala yan. Wala yan din.
Kinakain ko lang yan.
Ay, wag yan, wag yan tanggalin sa field. Kumakain niya ng patakte.
Diba kayo pala, tawag, ibalik niyan, itapon ko sa malalim.
Eh, paalis pa mga idol na eroplano.
Ay, yun.
Eh, wag yan tanggalin kay
Ito tayo mag
Huwag niyo tanggalin yan.
kumakain ng patakte yan.
video muna idol.
Sige, ispaso mo doon. Tapon nyo na doon agad ngayon sa ano.
Uh,
Eh, ilagay yan doon sa
Ikot
eh, busy yung
turong.
nyo kayo ng ano.
ating vlogger. Yan.
Sa turong pala.
Si Ryan Dizon Daigo.
Sa turong, ilipat mo sa turong.
Yes, of course.
Ay, ay,
Oh, lipat niya na naman ang kanyang ano.
sa turong ka na ilipat.
Tingnan natin.
Pag hindi mo na kaya turong, doon ka sa ano, terminal.
Yan kayo balo.
Video natin yung ano mga idol. Eh, palipad tayong eroplano.
Yun. Yan ang pinadyo. Kasi sisilip dito, baka ba hindi naman pantay.
Jok, ibaba mo, Jok. Dito naman sa kabila.
Jok, baba mo, Jok.
Ibaba mo.
Dito sa kabila, Jok. Page dito.
Ay.
Dito sa kabila. Sa baba.
Ikot.
Eroplano to idol ng ano,
Kasi mataas na.
military aircraft.
Hindi nga maikot ito kayo mag-ano sabi ko.
Ay, sayad.
Mm, malaki.
Ganun na, ayan o.
Hindi, ikot sa kabila ka na. Next, una mo, Lex.
Salo ah, salo ah, salo.
<laughs>
Yan. Ito, day.
Ganyan lang. Ang tulong.
Yeah. Idol. Idol. Ayan, laki nito mga idol. Ayun oh. Ayun mga idol. Uh, napakalaking eroplano. Royal Australian Air. Oh.
Lilipad yan mga idol. Dito lang siya umikot kasi hindi siya pwedeng mag mag turn around doon sa ano, sa mismong kanyang pagliliparan. Ang, ang laki mga idol. Ang laking eroplano mga idol. Ay. Ayun siya mga idol, lilipad yan.
Pero kung natin ko, yan ako.
Laki oh.
Alam mo pinagkita mo.
Oh.
Wangat!
Aust- Royal Australian ano Air.
Butchok na naman, alerto ka agad yan.
Mga taga Australia siguro yung mga military na to.
Grabe, gira-gira.
Tadayo rito sa Pilipinas.
Ako, starter ako sa Palawan eh.
Dalaga kita doon sa Kapitol. Pag sabi ko birahe mo yan, eh, kung
Ay, bira. Tingnan natin nga. Sa Palawan na, starter din ako.
Ah, starter ka?
Oo. Pag wala ako, walang ano, riot.
Hello. Ito ko yung vlogger na dating gago.
Chok. Chok, huwag ka na mag-utos-utos dyan, Chok.
Sabi ng tarantado ng high
Na,
Yung sa Palawan noon,
school.
narinig mo yon?
mga tropa, starter ako doon.
Narinig mo yon?
Starter ka pero inutusan ka lang.
Pag wala ako, walang riot.
Nakita mo? Pag wala daw start,
Siya pa yung nag-starter.
Ikaw
siya daw.
Ikaw
Yan na mga idol.
nag-starter pero inutusan ka lang.
Utos ka kaya.
<coughs> Ay, excuse me po.
Sunod!
Ako yung taga-utos sa starter.
Inutusan mo ah.
Malapit na siya mga idol.
Starter na yan.
Starter ka pala.
Starter na magtakbo, biglaan. Sa utos.
Pag wala ako,
Sabi ni Butchok Day, dalay mo ro ito doon, sabi ni Kuya Jose.
Take off na yan mga idol.
Oh, patay, tayo yan.
pag oras ng klase, pasok.
Sunod din siya eh.
Pero pag riot, riot.
Medyo malayo na siya mga idol.
Okay, banat.
Pag sinabi ko no.
Chip, ayun na chip.
Grabe ka lalakas. Yun na yun ako yung ano.
Baba na dun, Chok. Yung bolt. Ito na yung bolt. Wait lang, tabi nga. Yan.
O, bitawan nyo na.
Ay, nag-standby pa siya
Wag.
Oh.
doon mga idol. Mukhang may palanding ah.
Gagi. Nag-temperature day.
Ha?
Temperature.
Temperature warning?
Bakit gano'n ano yan?
Mainit kasi.
Ba't ha? Puta, ng arte ng cellphone, hindi pala pwede sa ibang bansa yan.
Init siguro ng
Mamahalin nga yung cellphone niya kaya hindi pwede sa mainit.
Temperature nga.
hindi ganun yun, day. Sa mga ganitong ano.
Nag-overheat na yung cellphone ng isa.
Hindi pala pwede sa ibang bansa yan, day.
Mainit yung camera.
Sa mga ganitong open day.
Pang-Pilipinas lang pala yan. Pang-Pilipinas lang yung cellphone niya.
Pang Pilipinas.
Oo, hindi pwede sa ibang bansa.
Wala, hindi nga dito, ano, nag, ano nga
Oh.
Dito pala, nag-temperature.
kagad.
Ano, ano yan, traktura?
Pang Amerika.
Nag-overheat?
Overheat, nag-overheat.
<laughs>
May temperature.
Medyo ano, nag-temperature Lodi. Ayan o.
Hot, hot na mainit yan, mainit.
Wala nag-overheat.
Mm.
Nag-init yan.
Ayan na.
Ay, die yung casing niya, alisin mo.
Oo, oh, igising yan.
May temperature.
Basagin mo yung likod niya.
iPhone ba yan?
Mm.
Masyadong marte.
Ma ano masyadong ano yung iPhone ano?
Yan, dyan na dali anak ko ka na ano yung exam niya.
Yun na, mga idol.
Ina yung iPhone niya.
Ito na siya. Ang paglipad ng Royal Air. Royal Australian Air.
Tangina kaya na ano yung ano na yan.
Nag-cool down. Yan na, nag-cool down na.
Nag-cool down na.
Hmm.
Tangina, grabe kalaki ano.
Australian Air.
Buwelo na siya. O, Royal, ano yan eh. Yun na. Pagkalakas ng ano. Ayun. Isang napakagandang paglipad mga idol. Ayan na mga idol. Ang bilis. Ayan na mga idol.
Patay.
Grabe.
Na ano yung damo. Damo.
Grabe.
Hindi kaya nabuli ng motor si uh, si Ronnie dito.
Ay, salamat sa panonood mga idol. Ang ganda.
Grabe kang bilis pala niyan.